May sibad, daming ano. Daming daro tong buya na to. Ha? What? Sus, kung kumain lang pag-usapan. <laughs> Ay, asista. Jeremy, dito na lang unda. <laughs> Uy, huwag kang malagot. Huwag kang malagot bay ha. Ikaw ang kailangan ko. Marami na kayo, yes. Thank you, Lord. Oh my goodness. Pulpak. Oh my God. Uy. Oh, thank you, Lord. Maraming pamain. Maraming tunang huhulihin. Eh. Yo, gandang hapon mga amigo. Panibagong vlog, panibagong video tayo, no. For today's video mga amigo ay nandito na kami sa ano, layong uh, forty, forty milyahe ang ano, uh, pinanggalingan nating ano, taguan sa pinag-aga, no. Mula doon nandito na kami sa ano, sa laot. Time check, alas singko ang oras mga amigo. Medyo maalo pa ngayon, no. May padasi-dasi pa, habagat ang hangin mga amigo. Ito pa yung ano ng bagyo. Ito pa yung tira ng bagyo, ang habagat na to. Alright. Lapit na kami sa area mga amigo. Nasa anim na milyahe na lang ang aming uh, pwesto kung saan kami magpapanod mamaya. Panod amigo is yung ano, maghulog kami ng parakyot. Ah, uh, parakyot lang ang aming inaasahan para maanod ng dandahan. At mag-area kami sa gabi. Patilay ang tawag niya amigo, patilay. Yun yung paraan namin para manghuli ng tuna. Pag sa araw naman amigo, sa buya kami nakapit, no. Pag araw, pag gabi lang magpapanod kami para makahuli ng tuna sa gabi. Alright. Maigin lang mga amigo, yung takbo namin ay palulos sa alon. Hindi ganong ano, ah, uh, mahirap pag labigar, no? Pag nabigar, nabigar, pag labigar. Nasa ano, ah, uh, five nautical miles per hour ang aming takbo. Siguro ang silig papunta dito, pataas din, salungat sa alon, kaya mabagal yung takbo namin kahit naka alulos kami sa hangin at alon. Sa kasalukuyan, nandito na tayo sa malapit sa kabundukan ng uh, Dilasag. Ito naman ang Baler Aurora mga amigo. Doon naman ang Dingalan. Uh, shout out kay uh, Isaac Parunggaw, kay Armando Soberdis, dyan sa Dipaculao Aurora. Ay bangka dyan oh. Ito banda.
May bangka rin, may bangka rin doon. Marami ng bangka dito sa area na to. Merong nauna sa aming lumabas mga amigo, mga bangkang malaki. Yan, dito muna kami mamain mga amigo sa buya na to. Meron kaming buyang na daanan. Loy, undak na loy! Undak! Yun ang gusto ko kubululoy. Laging alert to, twenty-four. Go, pangundak amigo. Ikaw undak. Oh, buruloy oh. Ah, hunter kasi buruloy. Nakuha. Brownie! Brownie! Ulan na brownie! Pambihira oh. Agoy, ulan pa. Baghak, wala na. Jo, kumbate Jo! Kumbate Jo ah. Hmm, ulan pa tabaghak eh. Maulan, maulan. Maulan amigo, maulan. Ah, sapay-sapay na rin amigo. Tayo na. Tayo na, sapay-sapay na amigo. Ah, pamain lang, pamain. Pamain amigo, pamain. Pamain sa makapalit. Yes. Agoy, ka natanggal. Agoy. <laughs> Kala mo ha, makaligtas ka. Pakang kita. Bilog. Bilog ang mano, bilog. Kala ko. Malalaglag na, nalaglag na yan. Nalaglag na nga ang kunot yan. Ah. Oh, kagubot na mga kasama mo. Ah, sibad-sibad sa undak. Sibad, agay ko. Agay ko, agay ko, agay ko. Agay, kumaon. Ah. Kumaon, kumaon. Ah. Pirit. Pirit. Ay, pirit na kami, oh, pain. Yes, thank you Lord. Pamain, pamain. Kasmabit pa.
Oh. Go. Kulikin amigo. Amigo, kulikin amigo. Pambira oh. Naka. Naka di na mo kuan. Kuan amigo. Kuan amigo. Pastila amigo. Tulo ra may karga amigo. Karga amigo. Ayos lang amigo. Tulo ra man amigo. Maka ano sa ilalim amigo. Kumain lang, kumain mamayang gabi. Ulan pa. Wala, laki ng alon. Oh. Oh my God. Alon. Alon amigo, malakas. Kahit malakas. Ayos yan. Basic lang yan amigo. Pirit lang sa kalam. Pamain. Sa gabing madilim. Kaya marami tayo pamain mga amigo. Uy. Ang tagal ba eh? Hmm. Double time. Ka, gulo na. Ayun na. Saglit lang oh. Bati. Pamain pa lang itong hinuli namin amigo, pamain. Wala na. Ah, kuya, wag paon ka, Joe. Di basta-basta ba? Ah, isa ka buok. <laughs> Yan. Uy, huwag kang malagot. Huwag kang malagot bay ha. Ikaw ang kailangan ko. Marami na kayo. Yes. Thank you, Lord. Oh my goodness. Pulpak. Oh my God. Uy. Oh, thank you, Lord. Maraming pamain. Maraming tunang huhulihin. Yeah. Oh yeah. Uy, natanggal na. Patay na, laglag na. Uy, huwag kang malaglag. Uy. Uy. Daming ulam nito mga amigo. Kilaw. Oh. Kilaw amigo, kilaw. Ito maganda amigo, pagbalik-balik ka. Ah. Talagang kakarami ka nito. Ako. Patay, sugat ka agad. Uh, langkat ka agad oh. Ah, dami na to. Dami na tayong pain. Walang tigil na sibad. Walang tigil na sibad ng amigo. Uy. Agoy ka na lang dong. Ah, daming pirit. Kaya yung pangulong nito. Uy. Agoy kamuta dong. Hina yung magkakaglihok dong. Hina yung magkaglihok dong. Saan lihok mo dong? Pwede dong. Malayo lang kami sa buya pero sibad. Sibad mga amigo. Ang lahat ay karami ng kumain. Ha? Ito. Oh, buruleo na mungi. <laughs> Kaya ako assistant, buruleo. <laughs> Ah, may assistant. Jeremy, dito na lang unda. <laughs> Nagpalahi, Jeremy, nagpalahi.
<laughs> Marami na tayong huli, migo. Lalo na yung kasama natin, nauna. Uy! Arriba, arriba! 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 Uy, ano na, malayo na daw. Arriba yata, patay, kinain pa. Kinain pa, migo. Patay pulon. Arriba, arriba. Arriba, pila, arriba. Marami tayong pamain sa tuna mamayang gabi, oh. Arriba lang, tuyo. Arriba lang. Bantay ka ha. Bantay ka ha. Mamaya, hindi to arriba, arriba, arribi. Oh, sige, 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 sige. Sige. Sige, sige, sige. Ah, istorya bito na. <laughs> Buruloy. Mamaya daw, sabi Buruloy. Yan, marami na naman pamain. Tuna na lang kulang ito, migo, tuna. Tuna. Oh yeah. You know, woo, sarap kilaw. Sarap kilaw mga amigo.
Ah, bangkoy-bangkoy.
Okay bang ko sa'yo? Ha? Okay bang ko sa'yo? Dirit.
Pirit ko.
Oh. Oh, pangulam sa sarap. Kilaw amigo, kilaw. Oh, sus, saglit lang.
Dua kilo na migo, tulo.
Nga isang tunga. <laughs> Duwag tunga. Di, mga upat kilo na.
Pat.
Oh.
Teka na.
Buruloy, daghang kay boss Buruloy. Oh, puno na lang ano. Oh.
Eh.
Gas, Buruloy, nagpulo na. Arriba pa nga.
Ayaw niya daw, ayaw niya.
Ayaw mo na. Ah, dami ka ng huli. Pa, malon. Dami huli, Buruloy. Saan huli mo, Loy? Ah, wala ka mang huli.
Na!
Ya, kadami. Iya. Siya, sana all nakauna. <laughs> Ha?
Lakaw na di ano ah.
Agoy, pabura naman dito, Leo. Pambihira. Uy, napa sobra, Leo.
Eh, kaya ko kasi yan ay.
Sige, Ria.
Eh, ang paborito niya rin eh.
Sige, pabor sa'yo ay.
Doon ka na kami na dyan sa area. Doon sa labas. Labas.
<laughs> Ah, pabura naman si Remeo. Oh, oo nga, oo nga.
Kabila mo yung mata.
Hala, kabuang. Di, sibad ah. Yan na. Patay na, Jo. Sapay-sapay na, Jo. Sapay na, Jo. Aba. Handa na tayo, kay masa, maano tayo, mabiwas. May sibad, daming ano. Daming daro tong buya na to. Ha? What? Sus, kung kumain lang pag-usapan. Marami dito. Pag merong maliliit, merong tuna yan. Ito maganda o tulingan, matagal masira. Ganda pamain. Sarap nito sabaw mamaya. Sabaw. Gamit natin pamain ko, tama siguro yan. Pamain lang naman to. Ah. Talaga naman, eh eh. Daming pamain. Pamain na yung pamain. Pamain. Pamain marami. Ta, kung itong kung itong sibad sa mga skip sa tuna na malalaki mga amigo, ah, hayahay. Hayahay kitang. Oh, amigo, ikaw na palo. Ha? Bakit?
Uno, pala pala yung
Daming pamain. Tama na to sa akin.
pala yung sila eh.
Tama na to, amigo, tama na. Marami na pamain, oh. Hindi na maubos. Sayang isda pag ano, sira. Pamain lang, sapat na yan.
Tama na yan, tama na. Tama na tayo. Daming pamain mga amigo.
What happened?
Hala. What? Ang ginagawa mo?
Ang ginagawa mo? Una.
Bunak. Sana all bunak. Kain pa rin sila mga amigo. Ah. Talagang nalaban. Kung malapit lang to sa tabi mga amigo, ay ay mga balik-balik ba? Nakarami talaga. Bilog pa man din, bilog, tulingan. Oy. Ha? Tama to sa akin, tama to. Hindi na kayang ubusin sa pamain pa lang. Masasayang lang yung iba. Huwag nating abusuhin, migo. Kung pamain lang ang pag-uusapan ay sapat na yan. Kahit, kahit dalawang araw na yan. Kung pauwi na to mga amigo, ay alam na. <laughs> Mas maganda yung magsubra kaysa magkulang. Pamain lang naman ang ating pakay ay tama na yan. Ang tendency kasi mga amigo, pag marami kang pamain, hindi maubos, masira lang kinabukasan, kinabukasan mag-unlak na naman. Ah, oo, pwede. Pero kung marami kang asin mga amigo, pwede mong buruhin. Dahil sa ngayon, hindi pa tayo pwede makadaing. Ayun o, kulimlim. Kulimlim ang panahon. Oh, kinulo natin, nakahuli pa rin tayo.
Daming pamain. Kahit kahit bobo ang ano, buga. <laughs> Migo, bobo ang buga, migo, bobo. Ay, ano, bilog.
Ano, paglapilit.
To, bilog, dami sa akin. Maya, hanapin ko. Tulingan, sabaw, migo. Pambihira, oh. Bilog, oh, bilog. Saan pa si bilog, bilog? Ito, no?
Ayun.
Ano pa dito? Ito. Ito pala. Bilog.
Isa lang may isa lang, isa lang. Ay, marami.
Tama na yan? Okay.
Tama na to.
Alright.
Hindi ito tayo sa
<laughs>
S S to, sa S S.
Oh, daming pamain. Di na maubos mga amigo.
May iwan pala tuloy uban.
<laughs> Oh, nakakolekta na siya pang ulam, amigo. Sarap pang ulam. Tama na yan. Di na mahurot. Dami kang asin.
Wala asin.
<laughs> Tabal. Tabal man, tabal.
Kumigo, dagay kinamo.
<laughs> Migo, tama na itong pamain natin. Ah, sobra-sobra na to para sa isang gabing adventure maya. Kung sakaling magpapaanod kami ngayon ay kusar kilo na itong pamain natin. Yan. Kung tatali kami sa buya, hindi natin alam malakas ang silig pag madaling araw. Marami kami nahuli pamain. Ah, sapat para mag-aryada sa gabi. Hmm. Alright. Yiluhan na natin ito mga amigo para siyempre gaganda ang ano, ang kanyang appearance. Ano, kaya pa sa barangay? O kailangan ng kapitan? Ah, pag di kaya, i putulin na yan. Bago uli.
Ah, kaya to barangay.
O gini. Oh, daming pirito.
Sige na, pirit. Kaya tawa ni, wa naman eh.
Mga adlaw no.
Mga bigla lang tayo ah.
Bro, ah, puno na lang bro, hayain na kayo.
Yari kayo, doon na sila.
Ah, dua sila no. <laughs> Ninong. <laughs> Ninong pala, ninong. Ya, ya bro, ninong. Tali muna kami amigo sa buya. At kami magli mag mag-iilo. Lo. Ano yan, Luy?
Ilo kami sa aming isda. Sa aming barilis. Yung barilis namin, hindi pa namin bininta. Saka na daw pag-uwi para mahal. four hundred a kilo. four hundred.
Kasi po na pala kayo, no, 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 yung nag-order ako sa inyo.
Uloy.
Ah, tipo kayo ng five fifty.
Kung sa placer, mahal.
Ano, five fifty?
Uloy.
Ay, sa, ay, kay Gagato pala yun, Rinamil pala yun. Ay, Laguna.
Pinabalagbag ito ba?
Ay, Rinamil pala yun.
Balagbag to.
five fifty.
Rinamil. five fifty ang kilo. Pag mga nasilig dito ah.
Pala ko lang.
Madaling araw ang ano na to. Ay, pag ganyan oh.
Oh.
Pa-south yata.
Norte. South.
South. South ang silig. South ba? Hindi, dito galing ay. South lagi. Norte rin ay.
Puti.
Ganyan oh.
Luzon.
Dili. Hindi. Kuya to. Uman.
Uman, uman, uman.
Ay, kauman pala to. Perlin. Perlin. Naipit.
Yan na, Loy, dito, Loy, dito, Loy.
Dili, dili.
Dito na, Loy.
Naipit.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Tung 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 tung. Tung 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 pakitong kitong alimang sa dagat.
Ali, walang tatat.
Rululoy na malakat.
Walang tatat. Walang tatat.
<laughs> Walang tatat, walang tatat si Borlasoy.
Walang Uman.
Alright. Umandar ka mamaya ha.
Kay Uman, kay Uman, kay Bisman.
Bisman oh.
Oh. Bisman mayari niyan, Bisman.
Ay, balagbag din akong usok-sulog oh.
Pagpag ka. Ah,
Pas, ko yata, two hundred. Yan, nakatali na kami. Sa buya at mag-ilo na kami sa aming tuna mga amigo. Yan, yan lang muna for today's video mga amigo no? Sa, yan lang muna ang ating uh, fishing adventure, maliliit. <laughs> Pagka mamayang gabi mga amigo, makahuli tayo ng malalaki. Mas magiging intense sana ang ating uh, uh, next adventure. Alright. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video no, sa mga sulit kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip mga ads. Magandang hapon at mega mega love shoutout sa inyong lahat. Hanggang sa sunod na video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan.